Magandang araw, mga kainog! Mayroon na namang napakahalagang tanong mula sa isa nating viewer. Ang tanong, ano-ano po ba ang mga bawal na ulam kapag may rayuma? Kung hindi mo ito malalaman ngayon, araw-araw mong bibigyan ng dahilan ng rayuma para mamalagi at lalong maging malala. Oras na para malaman ang katotohanan na nasa iyong plato. Heto ang sampung uri ng ulam at pagkain na dapat mo munang iwasan kung ayaw mo magdusa sa sakit ng rayuma. Panguna sa ating listahan, crispy pata, lechon kawali at iba pang pritong red meat. Sino ba namang tatanggi sa malutong na balat at malambot na laman nito? Paborito sa handaan at selebrasyon. Ang problema, ito ay isang double trouble. Una, ang red meat o pulang karne tulad ng baboy at baka ay likas na nagpapataas ng pamamaga sa katawan. Pangalawa, kapag ito ay ipinirito ng lubog sa mantika sa sobrang init, lumilikha ito ng mga nakalalasong substance na tinatawag na Advanced Glycation End Products o A G Es na direktang umaatake sa iyong mga kasukasuan. Ang payo ko, kung hindi mo matiis, tikim lang, huwag ulam. Mas piliin mo ang mga isdang mayaman sa omega three tulad ng salmon, tuna o sardinas. Pwede ring manok na tinanggalan ng balat at inihaw o nilaga. Pangalawa sa ating listahan, mga pagkaing dagat na may shell, hipon, tahong at talaba. Ang sarap higupin ng sabaw ng sinigang na hipon o kumain ng nilagang tahong na may sawsawang sukat bawang. Ang problema, bagamat mayaman sa protein, ang mga shellfish ay mataas din sa purines. Ang purines ay isang substance na kapag naproseso sa katawan ay nagiging uric acid. Para sa mga may gouty arthritis, ito ay direktang sanhi ng matinding pananakit dahil ang uric acid ay namumuo na parang kristal sa iyong mga kasukasuan. Ang payo ko, kung malakas ang atake ng iyong rayuma, iwasan mo muna ito ng tuluyan. Kung medyo okay ka, sobrang bihira at sobrang konti lang. Pangatlo sa ating listahan, mga ulam na niluluto sa paulit-ulit na mantika. Yung pinagprituhan mo ng isda kanina, gagamitin mo ulit panggisa mamaya. Ito ay gawin ng pagtitipid. Ang problema, sa bawat paggamit at pag-init muli ng mantika, tumataas ang level ng omega six fatty acids at nababawasan ang good for you omega three. Ang sobrang omega six ay nagdudulot ng pamamaga, habang ang omega three ay panlaban sa pamamaga. Kapag laging ginamit ang lumang mantika, para ka na ring naghahain ng purong pamamaga sa iyong plato. Ang payo ko, itapon na mantikang nagamit na, lalo na kung ito ay nangingitim na. Mas mura pa rin bumili ng bagong mantika kesa sa gamot sa rayuma.
Pang-apat sa ating listahan, pagkaing mayaman sa gluten. Tinapay, pasta. Mahilig ka ba sa pandesal sa umaga o sa pasta para sa merienda? Ang problema, ang gluten, isang protein na matatagpuan sa harina ng trigo, ay maaring maging sanhi ng pamamaga sa mga taong may gluten sensitivity na madalas ay mayroon din ng mga taong may autoimmune na sakit tulad ng rheumatoid arthritis. Ang payo ko, subukan mong bawasan ang pagkain ng tinapay at pasta. Ang kanin at mga pagkain gawa sa bigas tulad ng puto at kutsinta ay mas ligtas na alternatibo dahil ito ay gluten-free. Panglima sa ating listahan, tortang talong at iba pang nightshade vegetables. Magugulat ka dito, ang talong, kamatis at patatas ay masusustansya. Pero bakit bawal sa ilan? Ang problema, hindi ito para sa lahat, pero para sa maraming may rayuma, ang mga gulay na kabilang sa nightshade family ay naglalaman ng chemical na tinatawag na solanine. May mga teorya na ang solanine ay maaring mag-trigger ng pananakit sa ilang individual. Ang payo ko, subukan mong gawin ng isang elimination diet. Itigil mo muna ang pagkain ng talong, kamatis at patatas ng loob ng isang dalawang linggo. Kung nabawasan ang iyong sakit, malaki ang posibilidad na sensitibo ka sa mga ito. Baka po naman, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim sa ating listahan, mga ulam na gumagamit ng matatamis na sarsa, barbecue, sweet and sour, maging ang Pinoy spaghetti ay puno ng asukal. Ang problema, ang asukal at high fructose corn syrup na sangkap nito ay numero unong kalaban ng katawan. Naglalabas ito ng mga cytokines, mga messenger sa katawan na nagsasabing, oras na para mamaga. Kaya habang ninanamnam mo ang tamis, palihim naman niyang pinapalala ng asukal ang sakit ng iyong rayuma. Ang payo ko, gumawa ka ng sarili mong pampalasa. Gumamit ng mga herbs tulad ng bawang, sibuyas, paminta, at turmeric. Kung kailangan ng sarsa, suka at toyo na walang dagdag na asukal ang gumamit. Mas mura pa rin bumili ng bagong mantika kaysa sa gamot sa rayuma.
Pangpito sa ating listahan, Bicol Express o anumang ulam na sobrang alat at may bagoong.
Ang Bicol Express, pinakbet na may bagoong o kare-kare na may maraming bagoong. Nakakatakam, di ba? Ang problema, ang sobrang sodium o alat ay nagiging sanhi ng pagpapanatili ng tubig sa iyong katawan o water retention. Ang resulta nito ay ang pamamaga ng mga kasukasuan na nagdudulot ng mas matinding pressure at sakit. Pinapahirapan mo ang iyong mga kasukasuan na dalhin ang dagdag na bigat ng sobrang tubig.
Ang payo ko, bawasan ng sobra ang paggamit ng asin at bagoong. Gamitin ang kalamansi, suka at iba pang herbs para magbigay lasa sa pagkain. Pangwalo sa ating listahan, pansit canton at iba pang instant noodles. Ito ang go-to na merienda o minsan ay hapunan pa kapag pagod ka na. Ang problema, ang instant noodles ay ang perpektong bagyo ng mga sangkap na bawal sa may rayuma. Sobrang alat galing sa pampalasa, refined carbohydrates galing sa noodles, preservatives at madalas, niluluto pa sa mantikang mababang kalidad. Isa itong ulam na walang sustansya kung hindi purong pamamaga lamang ang dulot. Ang payo ko, kung gusto mo ng noodles, piliin mo ang tunay na noodles tulad ng sotanghon o miki at ikaw mismo ang magtimpla ng sabaw o sarsa gamit ang natural na sangkap. Pangsyam sa ating listahan, mga almusal na proseso. Hotdog, tocino, longganisa. Ito ang madalas na pambansang almusal ng Pinoy. Madaling lutuin at paborito ng mga bata. Ang problema, ang mga processed meat na ito ay puno ng nitrates at preservatives na nagtri-trigger ng pamamaga. Mataas din ito sa saturated fats at sodium na lalong nagpapasama sa kondisyon ng may rayuma. Para mong binubuhusan ng gasolina ang nag-aapoy ng kasukasuan tuwing umaga. Ang payo ko, subukan mong palitan ang iyong almusal, magpakulo ng itlog, kumain ng oatmeal na may prutas o kahit sinangag na may kasamang isdang tuyo ng may moderasyon sa alat ay mas mainam pa. At ang pangsampu sa ating listahan, dinuguan. Ito ay isang paboritong pagkaing Pinoy na kakaiba. Ang problema, ang dinuguan ay gawa sa laman-loob ng baboy. Ang mga laman-loob tulad ng bituka at atay ay may napakataas na antas ng purines katulad ng mga shellfish. Ito ay direktang nagpapataas ng uric acid sa katawan na maaring mag-trigger ng gout. Bukod dito, mataas din ito sa taba. Ang payo ko, para sa iyong mga kasukasuan, mas mabuti ng tuluyan ng iwasan ang ulam na ito. Humanap ng ibang ulam na mas magiging kaibigan ng iyong katawan. Mga kainog, ang pagkain ang dapat nating gamot, hindi ang ating lason. Ang pagpili ng tamang ulam ay isang malaking hakbang para mabawasan ang sakit na dulot ng rayuma. Hindi mo kailangang magtiis araw-araw. Nasa iyong mga kamay at sa iyong plato ang kapangyarihan. Maraming salamat po at alagaan natin ang ating kalusugan. God bless.